Thank you!
Anong regalo mo?
Anong gift mo sa akin?
Ha?
Ha? <laughs> Pautang na lang, madami ka namang pera. Opo.
Sa akin pala.
Ha?
Ha? Ayan. Good morning everyone!
Matag...
Ayan, today is Sunday. Sunday afternoon and kasama ko po ang magandang si Marcel. And may dala siyang mga cake. Ayan. Bakit nga ba tayo may dalang cake?
Ha? <laughs> Tuloy sabi na.
<laughs> Ayan, ngayon po ay ano, mamimigay si Marcel ng cake. Sponsor niya yung cake. So ibibigay po natin yan sa aking mga beneficiary bilang pasasalamat niya sa plus one ng kanyang edad.
Plus one.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Yan, maraming salamat kay Marcel sa kanyang uh, effort na gumawa ng cake and sa kanyang adhikain na makapagbigay ng mga regalo doon sa aking mga beneficiary. So samahan niyo po kami kung sino-sino mga beneficiary ko yung ating mabibigyan ngayong araw na to. Tara po mga kalingap! Picture tayo?
Picture tayo. Ganda ng view.
Sure ka talaga sasama ka? Hindi ka naman nagsisisi?
Oo nga, ate, wala akong gawa. O, diba? Oo, pa.
<laughs>
O, ready na yung cake.
Hindi naman po yata siya magsisisi. Naulan po mga kalingap. Ayan. Blessing. Blessing po yan.
Maulan, ate.
Kaya nga. Nandito na po kami. Kasama namin si Marcel na mamimigay ng cake and si Reyna. Ready na si Reyna. May dalang, ano yan, sombrero at saka jacket.
Hello po.
Ready na yan. Ready ka na ba mabigay ng cake, Reyna?
Yes.
Yes.
Yes, yes.
English speaking. And yung aming pong driver, focus lang po sa pagdadrive.
Yes.
<laughs> English speaking din po yung aming driver.
Chocolate cake.
Nanonosh bled naman ako. So, una po namin pupuntahan si Mark. Ayan.
Wala akong chocolate ba?
Ibibigay natin yan doon sa ating mga tinutulungan.
Ito, lima na ito ma.
Dapat pala ginawan ko si Rina.
Sobra.
Sobra?
Oo, sobra ma.
Sobra ma. <laughs>
Eh, sa'yo yung isa, ano? Yung isa pala is sa'yo. Kasi sobra, no?
Oh, sobra nga.
Ilan-ilan ba dapat?
Lima nga yung bata ko, lima.
Ay, lima yan.
Lima, lima ko talaga.
Panlima si Reyna.
Panlima si Reyna.
A few moments later.
Ayun, nandito na po kami kina Mark. Ito ang aming unang bibigyan ng regalo. Nadala natin ng cake. Ayan, kasama po si Marcel. Napasubo siya. Maulan po. Inabot kami ng ulan.
Buti na lang may payong kami sa sasakyan. So, ayun, may payong naman. Tapos, maputik dito, Marcel.
Okay lang.
<laughs> Sanay ba?
Sanay yan.
Ito ang, ang buhay naming mga charity vlogger.
Rain or shine.
Rain or shine talaga.
Ay, makatulong mo.
Mm-hmm. Mano naman, masaya. Masaya kaya pag nakakatulong. Kahit pagod.
Yan.
Masaya. Mm, ayan yung bahay nila Mark, yung baba. Mm. Yung batang ano, may sakit yan. Tapos iniwan sila, iniwan sila ng ano, kanilang mga magulang.
Ay, ibig sabihin sila lang.
Sila-sila lang na magkakapatid. Apat sila. Uy, dahan-dahan ka dito. Lumalakas yung ulan ah.
Wow, lumalakas ang ulan.
Kaya nga. <laughs>
Tapos ay mapainit tayo, ate. Ay, naku.
Ay, mapag, pag napaupo ka, naku. Ingat-ingat ka. Madulas oh. Uy!
Ay! Ganda nga.
Naku, muntik na ako ah.
Mga ate, sinasabi ko.
<laughs> Muntik na, muntik na.
Ganda ng daan, ah.
<laughs> Ganyan talaga. Pero kaninang umaga, okay naman yung panahon.
Kaya nga, ate. Maga, kanina.
Mainit.
Tapos bigla na namang
Hello! Si Monica. Ano nga ang pangalan mo? Monica. Oh, di ba? Ayun yung dalawa niyang. Nasaan si kuya mo?
nandun ko ba? Ano yan?
Diyan pala. Anong niluluto mo, Monica?
Wala.
Wala, nag- Iyap! O yan si Mark. Ah, nandito si Mark. O, saan ka galing, Mark?
Doon sa kabilang bahay.
Ha?
Doon sa kabilang bahay.
Nanonood ka?
Oo.
Papasok ako dyan sa iyong ano? Sa iyong balkonahe. Ayan, kumusta ka? Pa, parang hindi ka na, na ano, ah, nasakit yung ulo. Ah, nakakayo. Dati ano kasi yan, yung, alam mo ba yung nakayuko lang?
Nasa kapatid po.
Nasakit pa rin. Ah, may dala kaming cake. Birthday mo daw ay. <laughs> Napatawa ay. <laughs>
Lipas na po yun.
Ha?
Lipas na po yun.
Alipas na ba ka? Akala ko birthday mo, kaya dinalang ka namin ng cake. Bakit pag hindi ba birthday, hindi pwedeng bigyan ng cake?
Salamat.
Ah, pwede. <laughs> Para sa'yo, cake. Ayan, galing po yan kay uh, Marcel Cakes Corner. Ayan po ang ating sponsor ng cake. May pa-cake po siya kasi po birthday ni Marcel. Birthday. Ayan po.
Salamat po.
Hello po.
Suportahan po natin ang kanyang business, Marcel Cakes Corner, para mas marami pa po siyang uh, cake na may pamigay.
Oo naman. <laughs>
<laughs> Ano masasabi mo kay Marcel?
Salamat po sa hindi ano po.
Ano daw? <laughs> Nakatakip kasi yung bibig ay.
Salamat po.
<laughs> Nahihiya.
Ay, nahiya ka?
Nahihiyain. Nahihiyain to si Mark ay. Nakabili ka ng gamot? Pabili.
Ito na po kanina.
Hmm. Okay, okay na po si Mark. Hindi kagaya nung una talaga nating puntahan na bawat isang salita ay nakayuko. Ngayon, oh, nakakaano na po yung kanyang leeg. Naigano na niya, naituwid na niya. Dati po talaga lagi yung nakayuko. Malaki na yung ano, improvement. Ano, Mark?
Hmm.
Okay na. Yung leg mo sumasakit? Hindi.
Yung bato ko po.
Batok naman. Yung ulo mo.
Sumasakit pa rin po siya.
Pero hindi nag-ano. Hindi kagaya dati.
Hmm.
Ah, may improvement. Tuloy-tuloy lang sa gamot. Para matanggal yung bukol sa leeg mo. Kumusta kayo dito?
Ayos naman po.
Ayos naman. Hindi ba tumutulo dyan?
Hindi naman po.
Hindi naman. Sira-sira lang talaga yung ano, no? Dingding. Ayan po. Sila-sila lang dito. Magkakapatid. Hmm. Apat sila.
Hmm.
Magulang niya, ano? Wala. Iniwan sila eh. Hmm. Iwan sila dito. Sila-sila lang dito. Sila silang magkakapatid. Pero, dyan yung lola nila. Pero may edad na rin. Buksan mo na yung cake. Hindi naman yan bawal sa'yo. Parang, para matikman mo. Bibigyan ka ni Marcel. Ayan, nag-effort po si Marcel. Grabe. Kaso, inabot kami ng ulan.
Ulan.
<laughs>
Ang ulan. Ay.
O, kain ka, ano? Mark, kain ka ng cake. Yan. Ay, wow. Parang ang sarap. Sarap malamig.
Malamig.
<laughs> Oo. Sarap kung malamig.
Nilagay ko nga sa ano.
Nay!
Ay, linggo. Ano pala ngayon no, linggo? Kaya walang pasok yung mga bata.
Punta ka dito.
Dito ka na. Ikaw yung nagtatalok nung nakaraan, no? Lika dito.
Anong pangalan mo?
Opo.
Ha? Totoy! Bunso ito ay. Ito yung pinakabunso nila.
Kain ka to.
Oo. Siya lang ang hindi. Yung kuya niya.
Kain ka na. Kain
Marami kang napagtalukan. Magkano? Tatal
Four hundred lang.
four hundred. Asa na yung four hundred? Dati tayo.
<laughs>
Wala na. Kanino ka nagtalok?
Doon po kay Tito Manny at kay Lolo.
Tatalok ka uli.
Hindi.
Diba? Tapos na. Sipag na bata, nagtatalok. Mag-aral ka muna. Pag walang pasok, saka ka lang magtalok. Kasi importante yung pag-aaral. No? Pag walang pasok, dun ka lang magtalok. Dalawang araw ka pala nagtalok kasi naka four hundred ka. Grabe, sipag na bata. Anong ginawa mo dun sa four hundred?
Hindi.
Bili ka ng?
Hindi.
Ha? Chichirya. Bili ka ng ulam. Nagbili ka rin ng ulam.
Ano sa
Nasaan si, ano, si Michael?
wala.
Saan nagpunta? Ha?
Wala.
Hindi mo alam? Nasakit pa rin, Mark? Masakit?
Opo.
Ayan po, yung ganyan siya pag yung sumasakit, hinahawakan niya dito.
Na-check.
Hmm, pina-check up ko yan sa ano, labo. Niresitahan kami ng gamot, tapos after one month, pag hindi natanggal yung bukol niya dito sa liig, papa-C T scan siya. Required na C T scan. Kain ka nito, Ana. Junjun. Siguro junior ka, no? Dito ka, wag kang tumago. Monica! Halika dito, tikman mo tong cake na dala namin. Halika dito. Yan po yung kanilang nag-iisang kapatid na babae. Si Monica. Cake, kain ka. Nag-aaral din to. Kain. Kain kayo ng cake. Nasaan si Kuya? Nasaan si ano, Michael?
Nasa kabarkada niya.
Ah. Ang ginagawa mo, naghugas ka pinggan? Bait. Bait na ngayon si ano ah. <laughs> Si Monica. Nag-iisang ano, babae. Nag-iisa ka lang, di ba? Puro lalaki yung kapatid niya. Kain kayo. Cake. Anong minerienda niyo?
Wala.
Wala. Kain na kayo. Tikman niyo yung cake ni Ate Marcel. Mag-thank you kayo kay Ate Marcel.
Thank you po.
At dinalhan kayo ng cake kasi birthday niya. Akala ko nga birthday ni Mark eh. Pero <laughs> nasakit yung ano niya oh.
Anong ulam nyo?
Hotdog.
Hotdog. Nagluto kayo? Dito? May bigas pa kayo?
Kaunti na lang.
Konti na lang. Sa susunod ko na lang kayo dalhan ng bigas. Maulan ay. May bigas man sasakyan ko kaso walang kukuha. Mga si Michael. Pero may pansaing pa naman kayo? Abot hanggang kailan naabot?
Meron pa.
Yun pa yung dala ko.
Oh.
Abot pa hanggang sa Martes.
Abot pa na.
Abot pa. Sa Martes ko na lang kayo dadalhan ha. May gamot ka pa naman, Mark, di ba?
Ano po?
Meron pa?
Nakabili pa na po kanina.
Ah, kakabili mo lang kanina. Bakit nung nakaraan? Hindi ka bumili?
Ubos na po yun.
Ah, nagbili ka lang uli. Yan, may ibibigay uli ako sa yung pambiling gamot mo ha. Para hindi ka maubusan ng gamot. Ituloy-tuloy mo yung gamot mo sa leeg para matanggal yung bukol. Bigyan kita ng pambiling gamot. Iyan, ito po ay pinaabot ng ating uh, mahal na mga O F W. Thank you so much po sa mga tulong nyo. Ito na po at ibibigay natin kay Mark. Ah, nawawala yata yung pera ko dito.
Yun lang.
<laughs> Wala palang laman yung wallet ko. Ayan. Mark, ah, five hundred. Dagdag mo to pambili mo ng gamot. Tapos, bili ka na rin ng ulam kung ano.
No.
Bili ka. Bili kang gatas mo.
Ano po, bumili po ako.
Ay, bili ka. Para ano, uh, lumakas-lakas yung katawan. Ang payat ni Mark na, nangangayayat siya eh. Dati ka na bang payat o nangayayat ka nung nagkasakit ka?
Nagkasakit po.
Hirap na hirap siya sa, sa kanyang ulo. Hindi natin alam yung ano. Pero at least, na ano naman, nabawas-bawasan na yung sakit nung umiinom siya ng gamot. Kain kayo! Sige na, tikman nyo na. Para matikman nyo yung cake ni Marcel. Ayan, oh. Kuha na. Sarap to. Mm. Kain ka. Sarap yan. Ikaw, ano, Junjun. Oh. Kain. Sarap yan. Mapakabait kayo ha. Kasi kayo-kayo lang dito. Huwag kayong mag-aaway. Magtulungan kayo. Para mas mabilis yung pagaling ni kuya mo. Huwag kayong pasaway kay kuya. At uh, si kuya mo ay marami pang pangarap para dito sa bahay nyo. Gusto niya daw itong mapaayos. Nung, hindi, nung wala pa siyang sakit, ano niya, plano niya talagang ayusin. Kaso nagkasakit siya.
Kanina lang.
Mm, hindi na siya makapagbuhat ngayon ng mabigat. So, ayan. Salamat po dun sa mga O F W na nagpapaabot ng tulong sa kanila. Binigay, binigyan po natin uli si Mark. Kawawa naman, oh. Nung una ko nga punta, ganyan-ganyan siya. Nanawa ko. Mark, tikman mo to, Mark. Masakit na masakit ang ulo, Mark?
Sumasakit po, hindi naman po masyado.
Hindi naman masyado. Masarap ba? Sarap. <laughs> Ano ang grade mo na?
Grade eight.
Grade eight. Tapos ikaw? Huwag ka na magtalok pag may pasok ha. Pumasok ka muna. Pag walang pasok, saka ka lang magtalok. Ha? Importante yung pag-aaral ay. Sige na, di kami magtatagal. Medyo mahina na yung ulan, no? Alis na kami, ha?
Sige po.
Magpapakabait kayo, ha? At uh, magtulungan kayo kasi kayo-kayo na lang naman yung nandito. Pabili ka ng ulam, ano, Mark? Na, marunong ka naman? Be? Marunong ka? Sige na. Sa Martes ako babalik. Dadala ko kayo ng bigas. Bye-bye. Uwi na kami.
Sige po.
Pakainin mo niyan si kuya mo. May gatas ka, Mark? Magpatimpla kang gatas. Kaya ba niya? Kaya naman niya.
Kaya.
Nakakakilos naman. Sige, alis na kami. Bye-bye sa inyo.
Sige po, salamat po.
Sige po.
Welcome. Oops. Payong. Yun, uwi na po kami. Marcel, anong masasabi mo?
Ako'y na napapaiyak.
<laughs> Grabe.
Char.
Oo, pag charity vlogger, pag yung unang sama mo, mapa, dapat matibay.
Kapag pala ano 'no, 'pag pala sasa oo.
<laughs> Dapat matibay yung dibdib mo kasi makikita mo na napakahirap yung kalagayan. Oh,
Oo, tsaka yung sabi walang magulang, Diyos ko.
wala, oo.
Parang hindi ko kayang tiisin yung anak ko nang sila lang solo dyan sa bahay.
Ayan. Ganyan pag ano, unang sama mo na makikita mong sobrang hirap. Ang bigat sa dibdib, ano?
Ang bigat, hindi ka makaimik na ewan.
Oo. Oo.
<laughs> Dahil din sa sitwasyon nila na, hmm, may ganun pala.
<laughs> Ayan, so, ayan. Salamat po sa mga O F W na nagpapaabot ng tulong sa kanila. And salamat po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Patuloy nyo lang po kami nga suportahan at sana patuloy nyo lang panoorin yung aming mga video para mas marami pa kaming matulungan. May kasunod pa po kami nga bibigyan ng cake and abangan nyo pa po yung aming mga susunod na video. Thank you so much po. Huwag po natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, at lahat po ng Kalingap Partners. Bye-bye! God bless us all.
Hmm, bakit?